Hello guys! Meron akong hawak dito. Ito ay isa sa mga nakuha ko nung umattend ako ng fiesta. Ito ay vitamins and minerals na para sa mga alaga. So, bibigyan ko yung aking mga chikiting doon, no? Malalaki na sila pero syempre, kailangan pa rin nila ng pang-boost ng kanilang immunity. So, eto, parehas sila. Ay, paksiw. Eto, parehas din sila. Ito naman ay kakaiba. So, ito ang gagamitin ko. Yan. So, ang ano nito is, para to sa mga, pwede to sa mga cats and dogs. Tapos, ah, i-ano mo lang, ayusin mo lang yung pagtansya mo na para sa mga manok naman. So, tara na. Mag-mix tayo. Para siyang ano, tiki-tiki. Tiki-tiki for manok. Hindi ba ito sinishake? Kailangan bang i-shake? Professional pa yung spoon ko ah. Oops. Ayan. Wala mo betadine niya. Ayan. So, papalitan ko yung kanilang inuman doon. Itong gagamitin ko para sa kanila. Ganda ng kulay. It's time para uminom sila. Judge, excuse me, judging. So, ito na yung inyong mga drinks. Ay, yung kanilang ano, yung kanilang inuman, marami ng ano, marami ng lupa. Ano ba naman yan, guys? Oh, dito kayo uminom, oh. Masarap yan. May flavor yan. Ding, puding ding! Ding, puding ding, puding ding. Bisa ko puding ding. Puding ding. Si puding ding yung pinakamaliit doon. Aray ko. Si puding ding, half, half sister nila, half pinsan. Tingnan muna natin kung iinom sila. Ay, Rugo, uminom kayo na. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Ikaw na lang, ikaw na lang. Halika, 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 halika. Ikaw yung model ko. Halika, dito. Hindi maabot. Ikaw na lang. Ayaw nila sa akin. Ikaw na lang, bebe.
Huh, nakita niyo yun? Masyado akong ano, flexible. Ikaw. Tingnan mo. Ano? Sarap no? Oh. Painumin mo sa kanila. Inom ka doon, masarap yun. So officially, nung nakaraan video, kung mapapansin nyo, meron akong nakasulat doon, ah, tempo name. Tempo name ng aking bulik ay Ruding. Kasi iniisip ko pa kung ano yung kanyang personality. So ngayon, napangalanan ko na. So officially, ang aking bulik, yung kaisa-isang lalaki sa kanilang batch, ay tatawagin na Sky. Siya si Sky. Hi, Sky! Yan na, Sky. Hi, Sky! Ayan na. Kanyang bulik, oh. Mm. Sandali lang, papatingin lang natin sa kanila. Mm. Sandali lang, nak-nak. So, green yung kanyang leg. Ayan. Tapos, siya yung pinakamabait at pinaka nanunuka, hindi. At siya yung pinakamalapit sa akin pag nagpapakain ako or nagtatawag ako sa kanila. Kasi yung mga girls, nagfi-freak out. Tingnan nyo, freak out na naman yan sila. Bababa ko lang to, ne. Tapos, kung wari aabot ako sa kanila. Chick, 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 chick. Oh, oh, oh. Chick, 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 chick. Oh, oh, oh. Akala nila aapin ko sila. So, guys, kung makikita nyo, ayan o. Bulik sila. Maliban sa kaisa-isa. Ayun siya, oh. Katabi ni Pudingding. Ayan siya. Kunin ko nga kaya, pakita ko sa inyo. Siya yung bukod tanging Gilmore sa kanilang, as in yung prominente sa kanila sa pagiging Gilmore niya. Ayan siya. Kunin ko nga, saglit, kung makuha ko siya. Hawak ko na siya. So, kung makikita nyo, oh, diba? Wala siya yung talaga yung pagkakabulik ng ano, ng kapatid niya. Ni Sky, wala. Kung makikita nyo sa buntot, wala din siyang speckled. Hindi din siya speckled. So, ayun. Prominente yan sa kanya ang dugong Gilmore. Pero, malaguyo pa rin. Ah. Diba? Madungis lang talaga kasi nag, nag, ano eh, nagkakawag ng pagkain eh. Pero, hindi pa natatanggal yung kanyang ano, baby feathers. Ayan na. <laughs> Wala mo na ground sila. Si Pudingding. Si Pudingding, ano siya, bulik. Pudingding, come here. Pudingski!
Mm, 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 mm. Ito sa Pudingding naman. Ayan na. Hindi pa siya naaano yung kanyang feathers, baby feathers. Ayan. Ito bulik ko. Bata pa lang siya, nag-show na siya ng sign ng pagiging bulik. Kita niyo yan guys. Kita niyo yung kanyang buntot. Oh. Batang bata pa to. Trivia kay Pudingding. Siya ay kaisa-isang nag-survive sa kanilang batch. Yung mga kapatid niya na, na napisa, kinain ng pusa. Pagkatapos naman, yung itlog na kasama niya na aming in-incubate, hindi rin nag-survive. Tapos, siya lang yung bukod tanging pinakalas na itlog na, sige na, uh, incubate ko na to. D I Y lang, sa, dito lang sa bahay. Sa previous uh, videos, makikita niyo yun. Tapos, meron din akong shorts nito na yung lumalabas siya sa itlog. So, eto na yan guys. Eto na yan siya. Hmm, di ba? Ano siya, uh, meant para siya mabuhay sa mundo. <laughs> Ay, ganun. Di ba Pudingding? Imagine mo, yun ang, yun ang pinagdaanan mo. Kailangan ka i-incubate, kailangan kang lagyan ng basa, kailangan kang, pag ano, pag, kasi D I Y nga lang, sa sobrang init, kailangan namin maglagay ng moisture sa kanyang pinaglalagyan. So, from time to time, magigising ako ng madaling araw para pigaan ng tubig yung tabi ng shell niya, para lagyan ng tubig, yung kanyang uh, towel sa tabi niya. So, ganun nangyari. So far, so good. Hindi siya inatake ng pusa. Nag-survive siya. Kasama niya yung kanyang half pinsan, half brothers and sister. Half brother and sisters. So, ito si Pudingding. Isa siyang bulik. Ayan, oh. Kalago. Kalago na eh. Isa siyang babae. Babae ka ba talaga? Final answer? So, ayun. Ito, it, ito talaga yung pangalan niya, Pudingding na. As in, Pudingding na. From the start, siya si Pudingding. Kasi cute siya, no? Mm. Oh. Ayan, no? Kabait ni Sky. Pero yung mga babaeng iba, hindi talaga. Inom na ka. Ay, hindi ko siya pinainom. So guys, yun. Yun yung aking pinainom sa aking mga alaga. Ito yan sila. Ito yung ginamit ko. Next time na, next time naman na ito. So, eto, alam nyo ba, na si Judge ayaw uminom ng tubig na may kulay or may amoy. So, hindi ko talaga siya napapainom nito. Siguro kung kailangan, lagyan ko talaga siya ng diretso sa bibig niya. Pero ito ang gagamitin ko sa aking mga alagang manok kasi pwede naman nito. I-control nyo lang yung kanilang dosage nila. So, ayun. At saka, mayroon pa akong mga ibang ipapakain sa kanila in the future. Tapos mga vitamins na para sa kanila ikagaganda ng kanilang kalusugan. So, yun ang aking video for today. Ito ang aking manok adventure. Ako si Aling Mimay. Bye-bye!
Ano, maging mabait na kayo sa akin. Tara na, dali na. Dali na, tara na. Tara na, oh, Sky, Sky. Sky, come here.